Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay magpapandaw ng ating pamante. Yung nilatag po natin doon sa may lagusan. Malapit po doon. Ngayon po ay low tide na low tide na. Ayun oh, hibas na hibas na. Ang naglatag pala ng ating pamante ay si Lakay Brian. Shout out kay Lakay Brian. Salamat sa paglatag. Tapos tayo naman po ngayon ang magtatanggal ng huli. So tulungan po kami para meron kaming pang-ulam. So muli, samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure dito po sa dagat. Naku, may sirang ano dito. Oh. Dala. Sayang to ah. Sayang. Tinapon lang nila. Tinapon lang nila yan, sayang. Ibas na ibas ngayon tubig. Ang laki po ng binaba ngayon ng tubig oh. Talagang hibas na hibas. Minsan dito tayo naglalatag. Pero ngayon hindi muna. Doon muna tayo ngayon sa kabilang spot. Doon po sa mismong dagat. Sa gilid tayo naglalatag. Para makahuli tayo ng pangulam-ulam. Kasi dito, hindi tayo madalas makahuli dyan. Pa isa-isa lang, dalawa. At least doon sa kabila, nakakahuli tayo ng marami pang-ulam. Yan, nandito na po tayo. Dito, hindi talaga maiwasan yung mga basura. Pagka nag-high tide, napupunta dito sa gilid. Sobrang babaw. Nandito na po tayo. Dito po nilatag nila kay. So yun po, may isda na oh. Tilapia yata. So ngayon, ang gagawin natin, tanggalin po natin yung lambat. Tapos doon na lang po natin hatakin sa kabila. Yun, natanggal na po natin. So doon na tayo maghatak sa kabila. Doon natin hatakin. Ang ganda ng panahon. Hindi siya masyadong malakas ang hangin. Pero pagka ganyan, sabi nila matumal daw ang huli. <laughs> Pagka mahina ang hangin. Pero malay naman natin, baka hindi totoo. Ito na po yung lambat. Yun o, ito yung linatag nila kay. Ba't natanggal? Ang daming tilapia oh.
Oh, ang daming tilapia. May alimango pa oh. Ayan oh. Tanggal dito. Ayun oh, laking alimango. Tsaka mga tilapia. So pagilid natin dito. Dito natin hatakin sa kabila. Meron tayo ditong lagayan ng lambat. <clears throat> Tsaka lagayan ng huli. Ayan, dito tayo. Gamit po tayo ng tripod para hindi nakalagay dito sa ating liig. Hindi naman po masyadong malakas ang hangin. Lalaking tilapia oh. Oh, tilapia ang dagat. Tanggal tayo dito. Malapit po tayo sa expressway kaya marami kayong naririnig na sasakyan nandiyan po sa taas. Tilapia. Oh. One down. Siguro tinanggal dito sa dulo kasi may dumaan siguro dito kanina. Kaya tinabi. Ito po yung tinabi nung nakaraan, yung napandaw din. May nagpandaw pero hindi natin alam kung kinuha lang yung huli. Pero ngayon wala naman po. Pinagilid lang yun nandito sa dulo. Salamat kay Lakay sa paglatag ng ating lambat. Yun o, tilapia. Pangalawa. Meron pa dito. Yun o, wow. Tilapia ulit. Ihuli po natin yung alimango. Ayan. Kinain niya. Minanta man. Biyaya po dito ay may mga ganitong spot tayo na pwedeng latagan. Ang karugtong po nito ay lagusan po. Ayan o. Yan po ay lagusan dito ng ilog. Tilapia ulit. At dito meron ditong alimango. Itong mahirap tanggalin. Alimango. <laughs> Ayun o, nagpalo-palupot siya oh. Yan. Ito po ay dadalhin natin kay Lakay Brian kasi yung mga alimango binebenta niya. So isama na lang natin ito para meron tayong pang merienda. Pero pagka mga isda, hindi na po natin binebenta kasi mura lang naman ang isda. Tsaka pang ulam-ulam na rin. Pero itong alimango, eh, ano natin. Palupalupot siya. Tanggalin po natin yung sipit para madalis.
Ito po, binibenta natin sa ating mga kababayan. Sa murang halaga. Kaya okay lang kahit putol ang sipit kasi niluluto po agad ito, hindi naman ito pinapatagal. Mahirap din kasi tanggalin pagka may sipit. Yun, natanggal din po natin. Alimango. Saka po natin hilain na ito. Takin natin. Yung basura guys, hindi talaga maiwasan ito. Ang daming tilapia oh. Ayan. Eh, ito, may sugpo. Makakawala na. Ang laking sugpo. Sana hindi makawala. Ang laki. Ayun, laking sugpo oh. Hindi pala tayo kita masyado. <laughs> Ito, ang laking sugpo oh. Ay, hindi pala. Ah, ito ay ano, tawag dyan. Ayun oh. Hipon. Ulang. Ayun oh, ulang. Nakahuli tayo ng laki oh. Laking ulang. <laughs> Thank you Lord. Oh, may itsura niya oh. Ulang. Lagyan natin dito sa ating lagayan. Tapos ito ay tilapia naman. Ito, tilapia. Takin muna natin yung lambat natin. Ito, may banak pa oh. Ang laking banak. Laking banak guys. <laughs> Ayun, laking banak oh. Ang dami pang tilapia. <laughs> Grabe yung banak to, laki oh. Wow. Wow, laki. Ito po, ipatay na. Dahan-dahanin natin. May nanonood sa atin sa taas oh. Nagugulat sa ating mga nahuhuli. <laughs> Taas pa natin yung ating pang video. Lusot na po natin ito. Ang laking banak. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Nakahuli tayo ng ganitong malalaki.
Tulungan kami nila kay Brian ngayon. Yeah. Laki oh. Banak. Whew. Medyo against the light lang kasi. Oops. Ano yun? Ah, tilapia pala. May tilapia dito, dalawa. Dalawang tilapia. Oho. Iyan oh. Uy, ano yun? Dalawang tilapia. Tanggalin na natin to habang sinasalansan natin para mabilisan. Madali lang po ito yung lusot. Yun oh, tilapia. Yun. Another tilapia. Ito may hipon pa, oh, naligaw. Naligaw ang hipon. Sarap yung banak, paksiw. Ayun oh, hipon. Yun, nagwawala ang tilapia. Kahit yung mga previous vlog natin guys, si Lakay Brian din po yung ibang naglalatag nun. Yun dito sa ilalim ng tulay. Tapos tayo po ang nagpapandaw. Ayan. Paminsan-minsan po, ganun ang ginagawa namin. Siyang tagalatag, ako ang taga-pandaw. Ayan. Tapos sa huli naman, depende kung sinong maraming bibigyan. Pero yung karamihan na isda ay binibigay na natin sa kanya kasi syempre, mas marami po sila sa dorm kumpara sa amin. Tsaka mas marami po siyang bibigyan ng mga pinsan, ganyan, mga kapatid. Tapos yung mga alimango po, yung iba binibenta sa murang halaga. Gaan lang sa pagtatanggal, oh. Lusot natin. Malaki naman po itong lambat na ito. Ang size ng lambat na ito, siguro 4. Uy, ang laking alimango. Ito ano pong isa? Wala, pero ito, alimango. Ang laki. Iyan oh, malalaglag na. <laughs> Malalaglag na ang alimango. Oh. Tuwang-tuwa si Lakay Brian ito. Yung ibang alimango po na babae, kinukuha natin. Yung iba, maliliit, binabalik. Kasi dito, mas mahal po ang alimango na babae. Pero kadalasan naman, binabalik na rin natin. Depende po sa size. Yan, hindi naman lahat ng babae kinukuha natin. Kahit yung mga Taiwanese, hindi po bawal dito kumuha ng alimango na babae.
Yun, tanggal na po. Kaya lang, sinipit niya yung ano, nylon. Eh, laki. Alimango. Lagay ko na po sa lagayan natin. Yun, thank you Lord. May mga basura. Tabi natin yung mga basura kasi mamaya itabi rin natin. Lagay natin sa tamang tapunan. May tapunan naman po dun sa kabila. Dadatingan na rin po yung mga mamimingwit dun sa kabila. Oh. Ayun, laki ng alimango. Ay, grabe to, kalaki. Wow! Ito na yata yung pinakamalaki natin na nahuling alimango. Ah, grabe siya, sobrang laki. Oh. Ang laki oh. Grabe ito. Oh. Jackpot, 1 kilo siguro ito. Ang laki. Medyo mahirapan tayo magtanggal dito pero tiyagain natin. So mamaya na lang po ito. Sa huli na lang natin tanggalin. Kasi talagang malaki. Ligpit muna natin itong lambat. Kasi may mga namimingwit na rin. Oh. Pupunta sila dito, mamimingwit yata. Kaya kailangan na natin iahon itong lambat. Wow, thank you Lord, jackpot. Sobrang laking alimango. <laughs> Grabe yun. Baka meron pa. Marami-rami rin pong nahuli ngayon. Yung alimango po na yan ay libo na po ang presyo niyan. Yung isang ganun. Kalaki. Kasi dun sa fishport, yung ganun kalaki, nagre-range siya ng 1.5. 1.2 to 1.5, ganyan. Pero kung sa kababayan, mga siguro wala pang ano, 1,000. Depende sa usapan. Dokitang. Dahan-dahan, matibot tayo, ayan. Masakit din to makatibo. Yan, kitang.
Ito, meron pang alimango ulit. Isa ulit. Oh, ang daming alimango ngayon. Oh, ang laki ulit nito. Pero mas malaki yung kanina. Pero ito malaki rin, oh. Grabe siya. Separate din natin yan. Mamaya natin tanggal. Ito, maliit to. Ito, may alimango pa dito, oh. Oh, ang daming alimango. Isa, dalawa. Grabe ang alimango ngayon. Ang dami. Jackpot sa alimango, guys. Ang dami. Wait lang. Ngayon, sa dibdib naman natin ilagay yung ating pang video para makita natin ang close. Ayan, oh. Pakita natin yung mga alimango. Ito yung ating mga nahuli na, oh. Ang dami na. Ito yung malaking alimango. Grabe siya, oh. Laki. Oh. Isang tangkal yung haba ng katawan niya, lalo na pag may sipit, mas malaki. Ito pa yung isang malaki. Yan pa, oh. Laki din yan, dalawa. Ito pa yung isa. Oh. May tilapia pa dyan. Alimango din. Wala na ba dito? Oh, wala na dito. Isang isda rin yan, tilapia. Ito yung isang tilapia. Mahirapan kasi tayo dyan sa alimango. Biruin nyo, tatlong sunod-sunod na malalaki. Grabe, ang nahuli natin ngayon. Jackpot sa alimango, may pangbenta na. Nihaw, laban.
哦，两只啊。
Yeah. Ayun, meron tayo one na <laughs> laban. Ayan. Tinitignan niyo yung mga huli natin. Sabi ko marami tayong huli na alimango. Ayusin ko lang yung ano natin. Tripod. Ayan. Tinitignan niya tayo kung ano yung mga nahuli natin. Unahin natin tong pinakamalaki. Grabe ito. Giant. Ito na yung pinaka-jackpot natin na pamamanti sa alimango. Grabe kalalaki. Nangawit yung kamay natin kakatanggal ah. <laughs> Ito na po. Grabe, laki oh. Woo. Ayan. So ilalagay ko na po ito sa ating lagayan. Kasi sinipit niya pa yung ano, pinaka ano natin, lambat natin. Lagyan na natin dito. Ayan. Ayan. Para hindi na makawala pa. Ayun. Tanggal na. Laki oh. <laughs> Grabe kalaki ito. Tanggal na natin isa. Ito namang isa. Ito. Bali, tatlo po ito. Magkakasunod na malaki. Pinakamalaki pa yung una natin tinanggal. Pagka walang sipit, mabilis naman siya matanggal. Gaya nito. Wala nang sipit. So, yun. Oh. Ito po ay babae. Yan. Pero kukunin po natin ito, hindi dahil ayaw natin na yun, mangitlog pa sila. Marami po dito. Actually guys, wala po masyado nanguhuli dito. Kaya kung mapapansin nyo yung mga previous vlog natin na sobrang dami namin nahuhuli sa trap na kinukuha, binibenta kasi hindi naman po bawal dito. Pero yung iba naman, pinapakawalan din, lalong lalo na kung medyo good size. Mas mahal po ang babae dito na alimango. Binibenta ng mga Taiwanese sa fishport. So hindi naman lahat kinukuha din natin. Yan po ay realistic kaysa naman yung hindi rin natin sinasabi na kinukuha natin. Eh, kami po ay nanguha din naman. Kaysa yung sabihin natin na hindi tayo nangunguha, pero ang totoo, nangunguha tayo, di ba? Mas maigi na yung honest tayo. <laughs> Di ba? Nanguha po kami ng babae. Yan. Depende po sa size. Yan. Kasi sabi nga ng iba ay mangingitlog pa. Di ba? Dito po, ang wild alimango, hindi po lahat ng babae nahuhuli. Marami pa ring alimango dito na nabubuhay, kaya mangingitlog pa rin. Kaya pansin nyo, hindi po naubusan dito ng alimango. Tanggalin na rin natin yung sipit nito. Isa na lang din yung sipit nito pala. Ay, pang-apat pala ito guys. Oh, meron pa isa dito. Bale, apat pala itong alimango. Ito, mabilis na lang ito tanggalin. Wala nang sipit eh. Yun, alimango. Laki. Ito pa, isa. Last alimango.
Ayan, ito sinipit niya lang ito. Pero pag yan ay nilagay natin sa lagayan, matatanggal din po yan. Laki. Pang-apat na alimango na nahuli natin dito sa huli. Hindi ko alam kung ilang alimango yung nahuli natin. Palagay ko marami. Ayun no. Oh, ayan oh. Ang dami na. Mamaya po ibuhos natin sa dorm nila Lakay kung gaano karami ang alimango. Isa, dalawa, tatlo, apat. Parang pito yata o anim. Ayos na. Ito na po yung ating mga nahuli. Ayan o. Lalaking alimango. Tilapia, may banak din po. Thank you Lord. So ngayon po ayusin ko lang yung lambat. Ilagay ko lang po sa lagayan. Tapos punta na rin tayo sa dorm nila Lakay. Ngayon po nandito na tayo kay Lalakay Brian. Ito na yung ating mahuli. Oh, Lakay, tignan mo. May pinakamalaki dyan.
Hindi na alam na ito. Kaya.
May malaki dyan, Lakay. Sobrang laki.
Kulit.
Ayun oh, hindi ko tinanggal yung sipit niya.
Dapat para kini pasar sila.
Uy. Gulat sila kay sa nahuli oh, lalaki daw. Ngayon po ay nasa dorm na tayo, tapos nalinisin na rin po natin yung ating mga isda. Yung iba po ay nasa rep, yung iba po ay iniwan natin kay Lakay Brian. Lalong lalo na po yung mga alimango, bebenta po yun para meron tayong pang bili-bili ng ingredients. Yan. Tapos ilagay na rin po natin yung ating gulay. Yung ating bawang, sibuyas, tsaka luya, siling berde, tsaka siling maanghang. Yan. Magpapaksiw po tayo ngayon sa gata. Yan, ilalim na po natin lahat yung ingredients. Bawang, sibuyas, luya. Itong isang malaking banak lang po ang ating lulutuin kasi sapat na po ito pang ilang ulaman. Yung iba, pang susunod na lutuan na po. Para marami tayong stock. Stock po namin ng aking mga kasama. Ito po ay isang malaking banak yung nahuli natin. Yan. Maglagay na po tayo ng paminta. Papaksiwin muna natin ito. Konting mantika. Tapos konting asin. Tapos maglagay po tayo ng suka. So pakuluan muna natin ito. Ihuli na po natin yung ating gata. Ayun, kuluan na po. Lagay na po natin yung ating gata. Ayan. Hinulo talaga natin siya. Ayan.
Medyo dinamihan natin para mas masarap. Para meron tayong pang sabaw, pang sauce ba sa kanin. Mas masarap kasi yan pagka merong konting sabaw. Steam pa natin ng ilang minuto. Mabilis ang pagluluto lang po. Ngayon po ay kain na tayo. Ito na po yung ating pagkain. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito na may magbigay sa aking physical na pangangatawan ng kalakasan. In Jesus' name, Amen. Tara po, kain na. Nagutom na rin. Ngayon po ay kain na tayo. In-adjust lang natin yung ating pang video. Ayan. Paksiw sa gata. Ito po yung ulo. Wow. Let's eat. Ayan po. Wow. Grabe ang taba talaga ng banak na ito. Napakalasa. Isabaw natin ang ating ano. Yan. Saluhan niya po ako sa ating pagkain. Talaga nagutom na. <laughs> Ito yung paborito nating ulo. Wow. Sarap nito. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa palagi nagko-comment, nag-like, nag-share ng ating vlog. Thank you po sa inyong lahat. Sarap. The best. Grabe mga ibon, no? Nakapasok sila dito sa parking. Yung alimango pala na nahuli natin guys ay nabenta na po. Sabi nila kay. Yan, mayroon na daw pong nag-order. Biyaya po ay nabili na naman. <laughs> Meron na naman tayong pangbili-bili ng pang rekado.